Alam mo naman mga Pilipino rin kasi. Dati nga ano eh, merong nung nasa UAE, nasa abroad pa kami. Yung mga kasama namin doon, mga puti, mga foreigners, ganyan. Nagulat sila na lahat ng, ewan ko, technically lahat ng mga kaalaman nila, alam ko rin. Minsan nga, tinuturuan ko pa sila eh. Sabi,
Gaano ba kababa tingin nila sa Pinoy?
mababa talaga.
Or gaano kataas yung pagkakakilala nila sa sarili nila?
Siyempre, first world din eh. Tayo, ano lang tayo eh.
Basura lang tayo dun.
Oo.
Totoo pala yan.
Eh, minsan nag-comment siya, sabi, alam mo, hindi ko alam kung anong diferensya nung college education ko sa college education mo dyan sa Philippines, sabi niya. Kasi alam mo rin lahat eh. And tapos sabi niya, pero ba't ganun? Ba't hindi pa kayo umaasenso as a nation, sabi niya. Ah, di sabi ko sa kanya, alam mo yung usapan na yan, doon tayo sa may rooftop, magshisha tayo.
Shisha.
Shisha kami, <laughs> wala haba ng usapan.
<laughs>
<laughs>
<coughs>
Anong bottom line ng sagot mo?
Ano, ugali. Ugali talaga. Siya rin yung nakapansin eh, kasi yung attitude din ng Pinoy.
Mentality.
Eh, bandang huli, ang sabi ko sa kanya, alam mo kasi, inuuna kasi ng mga kababayan ko yung material na bagay, sabi ko. Para sa kanila, pag meron silang mga gamit, ganyan, umaasenso na raw sila, ganyan. Hindi nila alam na yung edukasyon at yung pagbabago ng isip ang importante talaga. Kasi bigyan mo man ng pera yan, kung ang isip niya, let's say, magbebentang taho o nagsusugal sa sabong, hanggang doon na lang yun, kahit na maraming pera. Kahit may mag-abroad, may maraming. Tapos yun, sabi niya, ah, ganun ba yun?
Pero Lan, yung sinasabi mong alam mo yung alam nila, eh yun naman eh dahil ang dami mo ng pinagdaan ng trabaho sa Pilipinas bago ka umalis.
Nagulat ako nung sinabi niya yun, syempre, compliment. Pero tama ka, parang, ano ba tingin niyo sa amin?
Oo.
Hindi, ibig sabihin, hindi lang yung education mo, yung experience mo. Ang dami mo ng pinasukan bago ka naman umalis.
Minsan, Earl, bobo lang talaga.
Tsaka kumbaga yung level of intellectual.
Nung amo ko.
Bobo lang sila.
Ah.
<laughs>
Totoo rin, may mga bobo talaga lang.
Level of intellectual.
Oh.
Sorry po. <chuckles>
Kunyari yung ano, amo namin, sabi niya, hindi siya marunong mag-Excel. Alam mo yun?
<laughs> Ano na?
Ah, marami naman gano'n, oo, maraming
Eh, hindi pwede. Kailangan kasama yun. O kaya ano, hindi marunong magbasa ng metro. Ewan ko, yung boplox lang talaga.
<chuckles>
Oh, something.
Bad trip, eh.
Oh, bad trip nga. Oh, initan ng ulo ng boss ko.
Hindi, maraming gano'n, maraming gano'n.
Namumula na yung mukha niya. Tapos tatawagin ka, Alan, ano babasa mo dito? Ano nga ba yun? SQM.
SQM. Ano daw yung SQM na yun, yung unit?
Ano ba SQM na to, Lan? Ba't ito nasa email ko, SQM? SQM, square meter.
Square meter.
Biglang lumiwanag yung mukha niya. Eh. <laughs> Sa loob-loob ko, tayo, square meter lang, di mo alam. Pero amo ko siya, di ba?
Tas
Ano lang ako. Naalala ko kasi nung bandang huli, ito nga, natoka kami sa ano, sa landscape ni Florence. Eh, syempre, arkitekto. Kaya yung mga plano ng architects, pag dumarating, naiintindihan na namin. Pero sila, nahihirapan silang intindihin. Kasi nga, mga landscape architects, panay
Mababa yung IQ.
public realm yung tingin. Eh, kunyari,
Hirap sila mag-visualize ng 3D,
pagka,
Pero mga graduate din sila ng architecture?
ng 3 dimensions.
iba yung,
Landscape architecture.
Landscape lang.
Vocational 'yun, vocational.
iba ata yung training sa ibang bansa talaga eh.
2 years lang 'yan, 2 years.
Ah, earl
Pero kasi pag kasama mo sila, naging yung tindig nila, yung suot nila, the way yung itsura nila, talagang wala eh. Panis ka talaga. <laughs> Kahit anong gawin mo eh. Kasi iba yung dating talaga. Pag naka-Amerikano na yan, or pagka tumayo, pag nagsalita na yan, ay yung Pinoy.
Eh, yung Pinoy?
Akala mo ang galing 'pag nagsalita.
Ganyan lang yung Pinoy. Kakain na ba tayo? Lunch na ba? <laughs>
Lousy, eh. <laughs>
Eh,
Pero kung sabihin natin pumorma yung Pinoy na gano'n at tumindi pa
di pa rin.
'Di pa rin.
rin, ah.
Yung, siguro sa mga pelikula, pero pag,
Pero may mga Pinoy na ganyan, pero may mga Pinoy na ganyan, pero wala ring alam.
ay, iba, <laughs> marami rin. <laughs>
Kasama yata sa package yun, El, eh. <laughs>
Eh, importante naman kung ma-execute, eh. Kung siya ba, eh, pagpasok niya mas mataas ang bayad niya sa'yo, may alam siya o wala, mission accomplished.
Eh, eto na lang to, ano, para to summarize, yung pag Pinoy ka, kailangan mong patunayan yung sarili mo. Pagka ibang lahi ka, European or Western, automatic na na meron ng, galing to.
Right.
Puti bayag nito eh. Ganun.
Hmm.
Ano mo naman nakita na puti bayag nun? Kaya naman tayo eh.
Eh, ang haba eh. Sinisilip, haba oh, puti.
White skin, eh.
Ano ba 'yan?
<laughs>
Nagdududa na ako. <laughs>
Yung nga lang, supot.
Kanya ngayon ka palang
Ngayon lang?
<laughs>
nagduda.
Ngayon pa lang?
Daming kuwento na, eh.
Yung nga lang, Rick, supot, pero ang haba.
Naku, I don't care kung <laughs>
Nakita mo pa pagpunta dito ulit?
<laughs> Mukhang interesado ka eh.